Saksihan ngayong gabi,
Sobrang pinagsamantalahan po ang presyo ng sibuyas.
umano'y pambabarat sa mga magsasaka ng sibuyas sa Occidental Mindoro, isinumbong sa Senado. Direktang pagbili sa kanila, nasa labing limang piso lang kada kilo.
Gasolina at diesel tataas ang presyo. Kerosene, may kaunting rollback naman.
Igan, literal na nakakaiyak ang sitwasyon ng mga magsasaka ng sibuyas sa Occidental Mindoro dahil sa tila pananamantala raw ng ilan sa presyo.
Sumbong po nila sa Senado, bakit daw ang ibinebenta nilang fifteen pesos na kada kilo ng sibuyas, aba pagdating sa palengke hanggang pitong daang piso na ang halaga. Saksi, si Mav Gonzales.
Emosyonal na ikwinento ng Municipal Agriculturist ng San Jose Occidental Mindoro sa hearing ng Senate Committee on Agriculture ang mapait na sitwasyon ng kanilang onion farmers. Aniya, harvest season noong Marso hanggang Abril ng nakaraang taon, eight hanggang fifteen pesos lang kada kilo ang bili sa kanilang mga inaning sibuyas. Kaya naman laking gulat nila noong Setyembre, pumalo sa five hundred hanggang seven hundred pesos ang kada kilo nito.
Kaya talaga po ganun na lang po ang pagkadismaya ng amin po mga magsasaka dahil po sobrang taas po ang naging presyo ng sibuyas. Sobrang pinagsamantalahan po ang, ang, ang presyo ng sibuyas.
Ang masakit pa raw nito, sila na malaking producer ng sibuyas sa bansa, naging consumer din. Problema rin daw kasi nila ang storage facilities.
Kasi noong time na yon, wala na rin po silang uh, sibuyas. Kasi nga po, hindi naman po sila nakapag-store.
May dalawang pasilidad naman daw na ipapatayo ngayong taon pero may nakita agad na problema.
Paano niyo pinili yan? ninety-seven kilometers away, hindi nagtatanim, first time lang.
Ah, apa. Madam, ito naman po ay plano pa lamang po. Ano po? So if,
Ay,
Eh, sino nagplano
if we...
pero uh, actually,
niyan?
Opo.
Sino nga nagplano niyan?
sir, uh,
Sa plano pa lang, palpak na eh.
Ah. So, ma'am, ito po naman ay submitted ng ating regional offices.
Pangamba ni Agriculture Committee Chairperson Senadora Cynthia Villar, ngayong pumasok na ang may limang libong metrikong toneladang imported na sibuyas, baka sobra-sobra naman daw, lalo't may nadiskubre ang D A.
Meron daw sa storage na hindi lumabas na ten thousand, kano yan? Almost eleven thousand. O, so walang shortage. So, dapat meron six thousand available.
Hindi pa man natatapos ang problema sa presyo ng sibuyas, tumaas na raw ang farm gate price ng palay dahil sa mababang ani ngayong Enero, ayon sa SINAG o Samahan ng Industriya ng Agrikultura. Tumaas din ang presyo ng imported rice dahil sa lumaking demand sa world market. Sabi ng ilang retailer ng bigas, tumaas na ng forty to fifty pesos kada sako ang ilan sa kinukuha nilang bigas. Katumbas daw yan dapat ng eighty centavos to one peso per kilo na dagdag presyo. Ang kaso, hindi naman daw nila ito maipasa agad sa mga consumer.
Wala naman tao lang mabili eh. Kaya binta ng bola lang.
Sabi ng grupong Bantay Bigas, noong isang taon pa nila pinangangambahan ang pagtaas ng presyo ng bigas. Paliwanag naman ng D A.
Pag dry season crop kasi, eh, talagang mahal po yan. Nag-aagawan po yung mga traders natin. thirty-eight pesos pa rin po ang pinakamababang presyo na yan po ay normal na presyo po naman.
Mm-hmm. Sa gitna ng pagsipa ng mga presyo ng bilihin, may nakikitang solusyon si Senadora Grace Poe.
Panahon na rin siguro talaga na magkaroon ng D A Secretary na aako sa kawalan ng aksyon sa agricultural crisis na ito. Asukal noong una, sibuyas naman ngayon, ihihiring ata natin lahat ng kailangan sa kusina. Iba-ibang ingredients pero pare-parehong kwento sa price gouging, supply manipulation at smuggling. Wala tayong mahiwa pero iyak pa rin tayo ng iyak.
Sa ngayon, si Pangulong Bongbong Marcos pa rin ang nagsisilbing Agriculture Secretary. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng Malacanang ukol dito. Pero dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na aalis siya sa D A oras na maipatupad na ang mga reforma at maisaayos ang mga problema rito. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Nakakatatlong linggo na ng Enero pero may ikalawang taas presyo na sa gasolina at diesel bukas. Saksi live si Nico Waje. Nico.
Igan, kanya-kanyang kwenta na naman ang mga tsuper ng mga pampublikong transportasyon kung magkano muli ang mababawas sa kanilang mga kita sa panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo bukas. Dito sa isang gasolinahan sa West Avenue, maraming motorista ang nagpapagasolina bago pa man magtaas ng presyo bukas. Ang jeepney driver na si Mario, ngayon pa lang, kinukwenta na ang mawawala sa kanyang kita ngayong linggo.
Isang araw, mga isang daang piso na naman bawas sa isang araw niya. Malaki yan, pag isang linggo na.
Pang isang linggo na.
<laughs> Isang linggo yan, sabi namin din yun. <laughs>
Katumbas na raw yan ang halos labing limang kilong bigas.
So, saglit na naman, tataas na naman yan. Diba nakaraan, bumaba.
Oo.
Tapos ngayon tataas na naman. Niloloko lang tayo. <laughs>
Ang taxi driver na si Ricky namimiss na raw ang thirty-five pesos na kada litro ng gasolina. Yan daw ang pinakamababang naabutan niya sa labinlimang taon niyang pagmamaneho ng taxi.
Dapat sir, eh, di na tataas kasi sobra ng ano eh, mahirap ang biyaheng taxi. Dapat gano'n na, steady ng price niya. Hindi na tumaas kasi mahirapan na rin kami.
Tulad ng ibang tsuper, seven hundred pesos din daw ang malamang na mababawas sa kanyang kita. Nagpakarga na rin ang ilang may-ari ng pribadong sasakyan.
Kahit na may sasakyan ako, ramdam pa rin kaya nga ako nagpagas ngayon, eh. Kasi ayoko madag ma-feel ulit yung fifty cents.
ninety-five centavos kada litro ang dagdag sa gasolina, fifty centavos naman ang imamahal ng kada litro ng diesel. May fifteen centavos naman na rollback sa kada litro ng kerosene. Nauna nang nag-abiso ang Department of Energy noong Biyernes ng bahagyang paggalaw sa presyo ng petrolyo ngayong linggo.
Sinimulan naman ng M M D A ang clearing operation sa Mabuhay Lanes.
Ilang beses na po kasi namin clear to. Eh ganun pa rin, pabalik-balik para tayo nagmomoro-moro.
Mahigit dalawampung sasakyang nakaparada ang hinatak sa Maynila. Mahigit tatlumpung motorista naman ang tinikitan. Kinuha rin ang mga bisikletang may sidecar at tent ng barangay. May mga nabigyan din ng tiket dahil ginawa ng hardin ang Mabuhay Lanes.
Ay, yung mga halaman? Ba't ko nasa gitna?
Sa isang pulong, sinabi ng D I L G pag hindi raw pinakinggan ng mga bumabara sa mga Mabuhay Lane ng mga opisyal ng barangay, pwedeng tumawag ang barangay sa P N P. May binuring monitoring teams ang D I L G para bantayan kung ginagawa ng barangay, lokal na pamahalaan at P N P ang kanilang trabaho. At kung mga taga-barangay naman daw ang lumalabag, pananagutin din daw.
Merong ganong mga problema na yung cause ng obstruction eh mga gamit ng barangay, building ng barangay. Sakali at magtuloy-tuloy na hindi sila magbabago, wala na akong choice kung hindi talaga mag-file ng kaso doon sa hindi makikipag-cooperate.
Sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, pinagigiba ang mga sagabal sa mga bangketa at pinaalis sa mga ilegal na nagtitinda. Isang daan at tatlumput isa mga barangay sa Metro Manila na nakakasakop sa labimpitong Mabuhay Lanes.
Igan, ayon sa mga tsuper na nakausap natin ay malamang sa malamang daw ay magbabawas din sila ng pag-ikot sa pamamasada. Yan ay para makaiwas sa pagsasayang ng gasolina at syempre bawas gastos. Live mula rito sa Quezon City para sa G M A Integrated News. Ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Humihingi na ng tulong ang P N P sa iba pang ahensya para masakote ang mga operator ng e-sabong. Tuloy pa rin daw ang operasyon ng mga ito tulad ng isang naaresto sa Cebu. Saksi, si Maris Umali.
Noong lamang nakaraang buwan, inilabas ng Pangulo ang Executive Order nine na nagpapalawig sa suspensyon ng e-sabong sa bansa. Pero tila tuloy pa rin ang operasyon ng ilan. Sa Barangay Bugho sa San Fernando, Cebu, inabutan ng mga pulis ang kalunos-lunos na kondisyon ng ilang manok na ginagamit umano sa e-sabong. Dalawamput walo ang patay at dalawamput walo rin ang malubhang sugatan. Arestado ang twenty-three anyos na si Don Cesar Aquino Caballero na mahaharap sa kasong illegal cockfighting at illegal gambling. Wala pa siyang pahayag. Pinaghahanap pa ang pitong tumakas matapos matunugan ang raid. Kumpiskado rin ang mga gamit sa e-sabong tulad ng video camera, wifi router at iba pang gamit sa live streaming.
Ilan lamang ito sa mga operasyon ikinasa ng P N P kasunod na inisyu ni Pangulong Bongbong Marcos na Executive Order Number nine na nag-uutos na ipagpatuloy ang suspensyon ng mga e-sabong activities sa bansa. At para raw mas mapaigting pa ang kanilang operasyon kontra e-sabong, bumuo ang D I L G ng multi-agency team na tututok dito.
Humihingi ng tulong ang P N P sa Department of Information and Communication Technology at National Telecommunications Commission.
Para nang sa ganun ay ma-identify natin sino ba talaga yung mga operators ng, ng, isa, ng e-sabong na ito para matigil na. Dahil uh, the president, no less than the president is uh, alarmed on the ano on the existence of this e-sabong.
Apela ng P N P sa publiko.
Let's not patronize yung ano, yung yung e-sabong na ito dahil uh, lalo lang tayong maghihirap.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Uh, maybe
Inaasahang hihina o posibleng mawala na sa mga susunod na araw ang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, ilang bahagi pa rin ng Mindanao ang nakararanas ng pagbaha. Saksi, si Raffy Tima.
Nagmistulang malawak na ilog ang bahaging ito ng Datu Montawal, Maguindanao del Sur. Tatlong barangay ang nalubog sa baha roon, kasunod ng malakas na pag-ulan na sinabayan pa ng pag-apaw ng Pulangi River. Naghahanda na raw ang lokal na pamahalaan para mamahagi ng tulong sa mga apektado. Binaha rin ang mga bahay at palayan sa Upi, Maguindanao del Norte. Aabot sa higit limandaang individual ang inilikas base sa tala ng U P M D R R M C. Pinasok ng baha ang mga bahay sa Purok four, Lacson, Calinan sa Davao City. Sa Purok Waling-Waling, Barangay Mainit sa Maco, hindi bababa sa sampung bahay ang napinsala at dalawampu't tatlong magkakaanak ang apektado sa pagguho ng lupa. Wala namang nasugatan sa insidente. Nagpaabot raw ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente. Mistulang ilog na rin ang ilang kalsada sa Baco Oriental, Mindoro dahil sa walang tigil na ulan mula pa kahapon. Sa Barangay Viewpoint naman sa Banaue, Ifugao, nagka-landslide dahil pa rin sa masamang panahon. Umabot ng mahigit tatlong oras bago binuksan ang isang lane ng naapektuhang kalsada roon. Sabi ng PAGASA, tumigil na raw ang halos magdamagang malalakas na ulan sa Visayas at Mindanao na ilang linggo nang inuulan at binabaha. Pero pinaghahanda ang lahat dahil posible pa rin ang panakanakang ulan tulad ng nangyari dito sa Metro Manila sa magdamag. Epekto pa rin daw ito ng trough o extension ng low pressure area at ng amihan. Mawawala raw ang L P A pero lalakas ang amihan na magpapaulan sa silangang bahagi ng bansa.
Pag tuluyang lumakas itong amihan, eh, yung pag-ulan naman yung may dudulot ito sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon. Kasama na rin ang uh, Bicol Region, Mimaropa, dahil sa magtatagal pa itong shear line. So aabot man ng limang araw. Itong shear line ay hindi naman naaabot sa bandang Visayas at Mindanao.
Ayon sa N D R R M C, dalawampu't walo na ang naiulat na patay. Labinlima dyan ang kumpirmado. Patuloy namang binabantayan ng PAGASA ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong one hundred eighty kilometers east-northeast ng Surigao City, Surigao del Norte. Ayon sa PAGASA, inaasahang hihina na yan at posibleng mag-dissipate o mawala rin sa mga susunod na araw. Pero sa ngayon, patuloy itong magpapaulan kasabay ng iba pang weather systems gaya ng shear line at hanging amihan.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Nasa Switzerland na si Pangulong Bongbong Marcos para sa World Economic Forum. Isa sa mga pakay niya, suyuin ang mga investor para sa binubuong Maharlika Investment Fund. Saksi, si J P Soriano.
Sa panayam ng media sa gitna ng flight papuntang Switzerland, ibinahagi ng Pangulo kung paano niya ipaliliwanag sa mga mamumuhunan ang Maharlika Investment Fund. Pondong bubuuin ng gobyerno at ang kikitain, gagamitin sa mga pangunahing proyekto ng pamahalaan.
Sasabihin ko, uh, exactly what's happened, that we are forming a sovereign wealth fund for investments in the, for big, big investments in uh, uh, the basic areas such as agri, energy, digitalization, climate change. The point being is that now there is a wealth fund.
Sa gagawing pag-angkat ng sibuyas, sinabi ng Pangulo na no choice daw ang ating gobyerno.
Paano naman hindi tayo kailangan mag-import? Tignan mo yung production ng Pilipinas, tignan mo yung demand, malayo talaga. Sinubukan natin na makuha lahat ng mga smuggled, pero kulang pa rin kasi hindi rin natin nagamit yung smuggled. So talaga, we are forced to import.
Pagtutuunan daw ng pansin ng administrasyon kung paano mapaparami ang produksyon ng sibuyas at iba pang produkto para hindi na kailangang mag-angkat.
We have to go back to the onion growers and help them para magkaroon tayo ng production. Hindi na tayo kailangan mag-import. Diyan tayo naipit eh. Nasanay tayo masyado sa import. So import lang tayo ng import, di natin inaayos yung production side.
Para matiyak naman daw na hindi magkakaubusan sa supply ng asukal, inanunsyo ng Pangulo na kada dalawang buwan na mag-iimbak ng supply nito. Dahil ang pagkakaroon ng mas maraming foreign direct investment o mga negosyanteng mamumuhunan sa Pilipinas ang isa sa mga nakikitang paraan ng Pangulo para mapalago ang ating ekonomiya. Isa raw sa mga programang nasasabik siyang madaluhan sa World Economic Forum ay ang nakaschedule na pag-uusap kasama ni World Economic Forum President na si Borge Brende, ilang mga C E O at global business leaders. Pagdating dito sa Zurich ng Pangulo linggo ng hapon, oras dito, agad siyang dumiretso kasama ang First Family sa Davos. May isa hanggang dalawang oras na biyahe mula rito para dumalo sa World Economic Forum. At sa W E F, hindi bababa sa limampu't dalawang presidente at prime ministers at mahigit anim na raang C E Os at negosyante ang makakahalubilo ng Pangulo.
Sometimes the best deals are done outside of the forum. In fact, many, if I can say baka most of the best deals are done informally.
At mula po rito sa Davos sa Switzerland, para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
Isa ng naturalized Filipino-American basketball player na si Justin Brownlee. Si Senate Committee on Justice Chairman Senator Francis Tolentino ang nangasiwa sa Oath of Allegiance ni Brownlee sa Republika ng Pilipinas. Matapos ito, kailangan na lang kumuha ni Brownlee ng Certificate of Naturalization sa Bureau of Immigration para matamasa ang mga pribilehiyo at karapatan ng isang Pilipino. Ditong January twelve, nang pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act eleven nine three seven o batas na layong gawing ganap na Pilipino si Brownlee. Maglalaro si Brownlee sa Gilas, Pilipinas para sa sixth and final window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Pebrero. Kagabi lang, nagkampiyon ang kanyang team na Barangay Ginebra sa P B A Commissioner's Cup matapos talunin ng Bay Area Dragons sa Do or Die Game seven. Score, one fourteen ninety-nine.
Para mas pumatok pa ang mga maliliit na negosyo, may alok na tulong ang D T I nang walang inilalabas na dagdag puhunan. Saksi si Dano Tingcungco.
Nagsimula sa hobby na calligraphy ang negosyong personalized abaca bags and accessories ni Catherine Balsamo. Sa paghihikayat ng mga kamag-anak, kaibigan at mga naging kliyenteng nagandahan sa mga gawa niya, noong May twenty twenty-two, nagdesisyon si Catherine na gawin itong full-time na pagkakitaan. Pero dahil mag-isa lang siya sa ngayon, aminado siyang kailangan niya ng tulong para mas lalo pang maipakilala ang kanyang mga gawa.
As, kasi as of now, ako lang talaga yung gumagalaw. So everything from from um, painting, um, social media, everything, ako lang gumagalaw. So siguro the main problem for me is like hiring people to to assist me.
Ayon sa Department of Trade and Industry, maraming kailangan na sangkap ang micro, small and medium enterprise o M S M E na tulad ng kay Catherine para lumago.
They need a lot of help, no? Some of them start with just a really a good product idea. Kami sa D T I, we're trying to, to set, to develop what we call a concierge of services. Um, looking at what the enterprise will need. Kung product development, meron naman tayo yung, yung ating regional offices at saka yung Product Development and Design Center.
Diyan daw pwedeng makatulong ang Go Lokal Concept Store ng D T I, isang year-round trade fair kung saan pwedeng itest ng mga M S M E sa merkado ang kanilang mga produkto nang hindi na nangangailangan ng dagdag na puhunan. Mula twenty sixteen ang ilunsad ang Go Lokal ayon sa D T I, meron na itong one hundred fifty concept store sa buong bansa. Kabilang dyan ang inilunsad sa main office ng D T I sa Makati kung saan samot-saring mga produkto ng mga M S M E ang makikita.
Micro businesses face big challenges in entering the mainstream market. But with the D T I's Go Lokal program, They can test the marketability of their products without the risk of incurring costs in rent.
Sumali si Catherine sa Go Lokal at ngayon kasama ang mga produkto niya sa mga tampok ngayon sa concept store.
Tinutulungan nila ako with my website. So we're um, hopefully this, this, this month or maybe in the next, may ma, matapos ko na yung website ko. As of now, yun, yun yung magandang naitutulong sa akin ng, ano, ng D T I. They have people that really support and help me to build, build my business.
Natulungan na raw ng programa ang may eight hundred fifty-nine na M S M E. Higit kalahati dito ang naging regular supplier na raw ng mga malalaking retail store. Para sa G M A Integrated News, ako si Dano Tingcungco, ang inyong saksi.
Target ng gobyerno na mapauwi na ang mahigit apat na raang Pilipinong kinupkop ng isang shelter sa Kuwait. At ang mga hindi pa makakabalik sa Pilipinas, ililipat muna sa mas maayos na pasilidad. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Umabot sa apat na raan at dalawamput isang Pilipino sa Kuwait ang namamalagi lang sa isang shelter doon. Kaya kinumusta sila nina Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Cacdac at Overseas Welfare Workers Administration Chief Arnel Ignacio.
At least uh, one hundred fifty between Admin Arnel and I will be coming home in the next. Uh, ako tonight, uh, midnight tonight, tonight ako lilipad, then Admin Arnel uh, shortly thereafter. And we are aiming for uh, around three hundred, three hundred eleven to be exact, na makauwi at least within the next one to two weeks. And then for the entire month of January, January. Yun na, kompleto na.
Habang naroon pa ay naghahanap na raw ng paglilipatan sa kanila.
Half of the stayers ngayon sa shelters will be uh, transferred to a temporary shelter, which is an apartel, paghanap ng permanent na paglilipatan, where uh, activities can be held, such as uh, livelihood orientation, uh, such as uh, skills training, and kasiyahan.
Regular naman daw ang pagpapauwi ng mga nasa shelter na umabot pa nga sa halos tatlong daan noong nakaraang taon. Pero posible raw na naipon lang sila nitong nagdaang Pasko.
So ito lang mga season na ganito. Umakyat yung numero, maaari pagdating nung kalagitnaan ng taon, di yun naman ganyan.
Nangako naman raw ang Kuwaiti government na pabibilisin ang pagproseso ng exit visa ng mga Pinoy kahit kulang sa mga dokumento, nagkakaso o nagkaproblema sa mga employer. Sagot naman ng D M W at O W A ang pagpapauwi sa kanila. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mas mabilis nang makakaresponde ang mga pulis sa Metro Manila.
Sa pamamagitan po yan ng bagong lunsad na Safe N C R P O Alert App.
Kabilang sa features ito ang Police Alert at e-report mo sa N C R P O. Sa Police Alert, pwedeng i-alerto ang command center para makaresponde sa pinakamalapit na police station. Sa text reporting naman, maaari pagbigay alam ang isang krimen o insidente sa pamamagitan ng text message.
Kailangan muna mag-register ang mga user para maiwasan ang prank o panloloko. At bukod sa mga dumalong police official, sinaksihan din ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Anya, plano nilang gamitin din ito sa buong Pilipinas.
Sa kanyang day one bilang Miss Universe twenty twenty-two, nagpahatid ng pasasalamat sa fans ang Phil-Am na si R'Bonney Gabriel sa kanyang Instagram post. Anya, may triple crown na ang kanyang hometown na Houston. Over the moon pa rin daw siya sa nangyari. Tila nabago raw ang buhay niya sa loob ng labinlimang araw. Dadalhin daw niya ang titulo, baon ng lakas at inspirasyon mula sa mga kahanga-hangang babaeng nakilala niya. At gagawin niya raw misyon na maging proud ang buong universe.
Gamit ang helicopter, sinagip ang isang babae na natrap sa isang creek sa Laguna Hills, California. Kailangan bilisan ng mga rescuer dahil tumataas ang tubig bunsod ng malakas na pag-ulan doon.
Nailigtas ang babae at naibalik na sa piling ng kanyang pamilya. Base sa tala, labinsyam na ang nasawi dahil sa masamang panahon sa California. Nagdeklara na rin si U S President Joe Biden ng emergency at major disaster status sa California. Isang tricycle ang kinagigiliwan ngayon sa San Carlos City, Pangasinan.
Ang tricycle kasi itsurang bahay kubo, A K A Tricubo. Ang kwentong yan, ating saksiyan. Malapit man o minsay kahit malayong destinasyon. Suki ng tricycle ang maraming kababayan natin para sa mabilis na biyahe. Ang mga kalye o eskinitang di marating ng mga jeep. Sagot na ni Manong tricycle driver. Sa San Carlos City, Pangasinan, may tricycle na talaga namang agaw pansin. Ito ang tricubo o tricycle na ang sidecar ay disenyong bahay kubo. Gawa yan ng karpinterong si Michael Palisok. Siguradong ang lakas maka-probinsya feels kapag napasakay ka rito.
Preskong-presko dahil gawa sa kawayan at tabla ang trikubo. Ay kay Michael twenty fifteen pa nang gawin niya ito. At lumipas man ang walong taon, nanatiling matibay ang kanyang trikubo.
Binanisan na po namin, tapos yung kawayan, yung matigas, yung matanda.
Hindi lang yan, dahil may compartment din ang trikubo na sapat para ilagay ang mga kagamitan gaya ng tolda na panangga sa ulan. Sa tuwing bumabiyahe ang trikubo, hindi maiwasan ng mga madaraanan nito ang mapalingon at mapawaw.
Proud namin sa barangay namin kasi nag-iisa siya na ano, ganyang may sidecar. Tinatanong ko kung nakarehistro ba yan, o may lisensya ka, sabi niya, kompleto pa naman sir, Kap, sabi niya. Kaya okay, ma maganda, maganda yung ano, idea niya.
Simpleng tricycle, naging atraksyon dahil sa malikot na imahinasyon. Kaya naman pag nagawi sa lugar ni Michael, aba, try mo na rin sakyan ang trikubo. At yan, Iga, ng mga balitang ating sinaksiyan. Ako naman, Arnold Clavio, ito ang inyong Liga ng Katotohanan.
Ako po si Pia Arcangel. Hanggang bukas para sa Pilipino.
Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga igan, saksiyan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang G M A Newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button sa mga kapuso abroad naman. Maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.